Hello mga kamisis! Magandang araw! Mga misis ng dagat at mga working moms, welcome back sa aking channel. Ako nga pala si Mami Grace, isang proud seafarer's wife at full-time working mom. At syempre, today is weekend, meaning it's time para sa gawaing bahay. And samahan niyo ako sa aking araw. Tayo ay maglaba, maglinis, magluto at kung ano-ano pa. So, eto na nga. Friday pa lang ng hapon after, after ko umuwi galing trabaho, galing office, nag-decide na ako na maglaba kasi bukas, Sabado, gusto kong medyo relax-relax naman. Kaya, so sabi ko ka, kay Lian, sa anak, sa anak ko, na tulungan mo si Mami maglaba. Maglalaba tayo ngayon para bukas medyo ano na, magaan na yung trabaho. Magluluto na lang, konting linis, then magsasampay. So ito na nga, nagli-, naglalaba na kami, hinanda ko na yung mga labahin. Ah, uh, then naglaga, naglalagay ako dito ng ano guys, ng tubig sa washing machine. Tinutulungan ko yung washing machine namin kasi ano eh, kapag hihintayin ko pa siyang mapuno in his own, in its own way na maglagay ng tubig dyan, nako, uubusin yung oras natin. Mga thirty minutes siguro bago siya mapuno or more or less. Kaya tinutulungan ko na lang, naglalagay din ako ng tubig para syempre mabilis. Then after nyan, mag-ano na ako, uh, sabon, maglalagay ng sabon. Ay, ito nga pala guys, inuna ko muna yung mga di-, di-kulay. So, nung Huwebes pala ng gabi, uh, uh, Huwebes ng umaga, tama ba? Huwebes, uh, Friday. Friday ng, Friday morning, binabad ko na yung mga puti. So, para the whole eight hours, kinahaponan, ikukusot ko na lang siya. Hindi ko kasi, hindi ko kasi inaasa sa washing machine yung mga puti, especially yung mga puti. Kasi alam nyo na, bilang isang dakilang ilaw ng tahanan, <laughs> alam ko makaka-relate kayo sa akin kasi kapag puti, hindi talaga siya nakakaya ng washing machine. Proven and tested ko na yan. Lalo, lalo si Lian, masyado siyang active sa school pagdating pawis, tas may mga ballpens, ballpens yung mga blouses niya. Hindi talaga, hindi kakayanin ng washing machine. So, kusot ko yan siya, brush, kusot, hand, hand wash ko yan. So, umaga pa lang, binababad ko na yung mga puting mga damit, mga light colors. Then, para kinahaponan, madali na, madali ko na siyang ma- malabahan. So, syempre, ha, bin, pag binabad mo, bin, nilalagyan, nilalagyan ko din siya ng bleach.
Ha, para mabilis, madali na lang siya laban. So ito na nga, uh, laba tayo. So sabi ko ka, sa, ka, sabi ko kay Lian na tumulong ka dito kasi nagdadalaga ka na, mabalaki ka na, kailangan mo na matutong maglaba. Kasi syempre, di ba, mga at mga katulad kong ilaw ng tahanan, mga kamisis, hindi tayo lifetime or forever kasama ng ating mga anak. So, kailangan bata pa lang turuan na natin sila sa mga gawaing bahay. Para pag dumating yung time na hindi na tayo, wala na tayo sa tabi nila, or kapag mag-college, syempre darating yung time na magka-college sila, mag, magiging independent na sila, doon na sila tutuloy sa ibang lugar, doon mag, mag-stay, para doon mag-aral. So, hindi na tayo kasama doon kasi maiiwan tayo dito kasi nagtatrabaho pa tayo. So, ito na. Maglalaba na. Then, after maglaba, um, nag-ano na kami, after maglaba, so after maglaba, na, so ito na nga, tapos na maglaba ating washing machine. It's time to make banlaw. Banlaw na natin. Then, um, nilahat ko na to, eh, uh, after ng, actually, nag-second batch ako dito sa mga dikulay, inuna ko muna yung damit ko. Then, di, damit ni Lian. Tapos, no, after ng mga damit, uh, binanlawan ko na lang dito ang iba sa tubig. Hindi ko na, hindi na ako nagbanlaw sa washing machine kasi matagal. Naiinip ako. Ayoko kasi naghihintay. Matagal ka sa washing machine. Matagal yung upload niya ng, ng tubig. So, ako na lang na hinand, ano ko na lang, hand, tawag dito? Hand banlaw. <laughs> Hand banlaw. Then, um, sinampay na din, sinampay na din agad. So, after ng di kulay, sinunod ko na, ang mga di color na, ta, ang mga puti, uh, natapos ko na din labhan, sinunod ko na din siya dito sa, then binanlawan ko na din, din dryer ko na lang dito sa washing machine para mabilis. Then, then diretso na din, diretso na din siya sampay. So, bukas, ilalabas ko, sinampay ko na lang, na lang muna namin dito sa likod para bukas ng umaga pagkagising, isasampay na lang namin siya, siya sa labas para pag umaraw, siguro aaraw naman na ito bukas, matutuyo agad. So, See you tomorrow! Bye! Good morning mga kamisis! Day two ng ating weekend routine. Welcome back sa channel. Ako nga pala si Mama Gray, Mami Grace, isang proud seafarer's wife, working mom, and a certified weekend multitasker. Wow! Ngayon ay linggo, Sabado ng umaga tulad ng nakasanayan. Maaga pa lang, gising na tayo mga kamisis. Pagmulat ko pa lang ng mata, ang una ko kaagad naisip, ang mga nilabhan ko kagabi. Ang mga nilabhan ko kagabi na dapat kong maisampay ngayon. So, kaya kahit medyo inaantok-antok pa at maikwento ko lang kanina, mga kaninang umaga pa, mga alas siyete pa lang, tulog pa kami ni Lian. May kumatok, may dumating akong parcel. Kaya ayun, imbis na natutulog pa yung kaluluwa ko, <laughs> yung kaluluwa, <laughs> kaluluwa talaga. Gising na lang. Tapos, ayun na nga, kailangan na nating magising. Isampay yung mga nilabhan natin kagabi. So, kaya kahit inaantok pa, diretso na ako sa labas para samantalahin ang magandang sikat ng araw. Mahirap na. Baka umulan mamaya at masayang ang effort natin kagabi, di ba? Tsaka, kapag hindi natuyo agad, ayaw ko kasi yung hindi natutuyo agad yung damit kasi iba na yung amoy. Sabi nga namin sa probinsya, sa probinsya, daw nilugit na. <laughs> Kayo na bahala mag-isip kung ano yung <laughs> daw nilugit. So habang nagsasampay ako, sumilip ako kanina sa kusina ba- bago pala ako lumabas para magsampay. Ginising ko na din si Lian para, syempre, para kaming dalawa yung magsampay. Tulungan niya ako. So bago kami nagsampay kanina, sumilip muna ako sa kusina. Tapos inisip ko ano kaya magandang almusal. So itong si Lian, nag-request. Gusto daw niya ng sinangag. <laughs> Actually kasi ngayong from Monday to, to Friday, halos isang beses lang yata nag-ulam ng kanin. Oh, nag-ulam. Nag, uh, kumain ng kanin for breakfast ito si Lian kasi puro na, ano, pandesal. So ngayon, nag, siguro namimiss na niya yung kanin, yung sinangag. So nag-request siya ng sinangag naman. Buti na lang may natira pang kanin kagabi, kaya ayun, isasangag ko na lang pagkatapos namin magsampay.
So habang nagsasampay kami, kwentuhan din kami. Sabi ko, sana nak, maano agad to, matuyo agad para mamaya matupi na natin. Tulungan mo naman ako pagtupi ha, sabi ko sa kanya. Sabi niya, opo mami. Pero alam ko deep inside, <laughs> na, na ano na siya kasi madami akong utos. Pero kere lang, kere lang yun sa kanya. So ito, tapos pagtapos namin magsampay, ito na, lulutuin ko na yung special request ni Lian, ang sinangag. So sinangag, hinanda ko na yung bawang, tapos yung kanin, madami-dami din yung kanin. Gusto ko kasi, actually, nagtipid ako ngayon sa bawang kasi kunti na lang. Siguro magpupunta na lang akong palengke sa isang araw para mag-grocery na din ang mga kakailanganin pa namin. So ngayon, dahil konti na lang yung bawang at hassle pa, pumunta pa ng palengke para lang bumili ng bawang, hindi tipirin na natin. So, eto, mag, magluto na tayo ng sinangag. Yan. Bawang muna, then sinangag, tapos lagyan ng konting asin, then tapos na. Then tapos na, tapos nagluto na din ako ng itlog, ang kanyang paboritong itlog. Ano lang, scrambled egg lang. Then after ko magluto ng itlog, uh, sinunod ko na din ang daing. Nagluto na ako ng daing. Actually, paborito ko to. Hindi naman to request ni Lian, pero paborito ko kaya nagluto ako ng daing. And after ng daing, nakita ko yung ham. Oh, luncheon meat ba to? Basta yung, ito yung inalmusal ng sister-in-law ko bago siya umalis kaninang umaga. Maaga pa sila umalis kasi pa may event sa company nila. So,
So, hello guys! Let's have our breakfast na. Ang almusal namin ay egg with spam and daing and fried rice. And of course, my black coffee. Mas kan Lian. Kay Lian ay Milo. Ah, nag-ano pa siya. Nagtitimpla. So, ito ang kanyang Milo. So, let's eat.
kasi alam mo na, kape is life. <laughs> Lalo na sa isang ina na walang day off. <laughs> Kape is life talaga. So, ma-share ko lang, hindi na po ako naglalagay ng sugar sa coffee. Talagang pure coffee na lang po. Wala lang, hindi naman po ako, wala akong diabetes, hindi mataas yung sugar ko based sa latest na laboratory namin sa office. Okay naman, pero hin- parang hindi na matanggap ng sistema ko yung matamis na coffee. Pero kumakain pa din ako ng mga desserts ha. I still love chocolates, uh, cakes, lahat ng mga desserts. Pero kapag coffee kasi, mas gusto ko yung black coffee. Yung walang halo. Coffee lang.
So, after namin mag, ano, adi, ito na, sabi ko, Lian, kain na tayo. Nagtimpla na si Lian ng ano, ng kanyang, kung ako coffee, si Lian naman Milo. So, let's eat. Kain po muna tayo. So, ayan, habang kami kumakain, nagkukwentuhan din kami kung anong mga gagawin o anong mga ganap namin ngayon. Sabi ko, ako, magre-review ako pagtapos nito. Tapos sabi ko, anak, pagtapos natin mag-almusal, hugasan mo mga plato, yung mga kaldero na ginamit. Hmm? Sunod din naman siya. Siyempre, kailangan niya sumunod kung ayaw niyang ma, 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 ang tawag dito? <laughs> Masermonan. <laughs> Siyempre, kapag yung nanay ang nagsabi, talagang dapat siyang sumunod. <laughs> So, ito, after namin kumain, pinahugasan ko na sa kanya yung mga plato. Ako naman, pumunta na dito sa kwarto. Nag, naglinis ako. Nag, nagwalis. Then, inayos ko yung mga, ano, yung mga unan, mga kumot. Tapos, ito na nga, yung parcel na dumating, nag-order ako nito kasi syempre kailangan medyo lumalaki na naman tayo. Kailangan natin ng <laughs> isang karamay. O ay, isang karamay ng makakatulong para sa ating pag, ano, uh, weight loss journey. At saka, tingnan natin. Sige, buksan, buksan natin kung ano ito. Ito ay isang dumbbells. Actually, matagal ko na itong gustong i-order. Uh, wala lang talagang time. O may time, pero hindi pa siya yung priority nung mga nakaraang araw. So, no, last week, sabi ko, I will start na my ano, weight loss journey. So, in-order ko na siya. Kasi yung two months na nandito yung, nandito si Mister, wala, hindi, hindi umepekto yung ating diet. Kasi syempre two months lang, tapos hindi ko siya sasabayan sa pagkain. <laughs> Parang nakakaano. Sige lang. So, kinalimutan muna natin ang ating um, Caldef in two months and one week. Kaya ngayon, umalis na siya, bumalik na siya sa trabaho. So, back to my Caldef. Pero, unti-unti lang muna ngayon, hindi ko muna bibiglain. So, ito na nga, after ko mag-ano, ito, itabi ko muna itong dumbbells. Then, mag-ayos na tayo ng ating pang-review. Kailangan ko mag-aral ngayon. So, Hanggang dito na lang kasi may kailangan pa akong meeting na attenderan, online meeting and Zoom meeting. So, ayan na mga kamisis, ganyan magsimula ang typical kong umaga tuwing weekend. So, hindi naman tuwing week, tuwing weekend na may Zoom meeting. Siyempre, sometimes lang. So, isang simpleng routine na punong-puno pa din ng pagmamahal sa pamilya. Sabayan niyo ako habang nilalampasan natin ang bawat hamon. Isa, dalawa o limang labada o sinangag na bawat araw. <laughs> Char lang. So,